Marami bang langaw sa inyong lugar, sa inyong bakuran, o maging sa loob ng inyong bahay? Dahil siguradong masisira ang araw mo kung ang inihahanda mong masarap na pagkain o ulam ay ang mga nagliliparang mga langaw nga ang unang makikinabang. Kaya naman halika dahil sa videong ito ay iisa-isahin natin ang mga halamang maaari mong itanim sa bahay na mahusay palang nagtataboy ng mga langaw. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Hello, what's up? Your best here. Ang mga langaw o flies ay isang klase ng insekto sa hanay ng mga diptera. Ugali ng mga langaw na ito ang dumapo sa mga marurumi o nabubulok na pagkain at bagay at saka dadapong muli sa mga pagkain natin. Kaya naman hindi lamang nakaiinis ang napakaruming uri ng insektong ito. Minsan kahit pa nga takpan mo ng food cover ang pagkain, ay nagagawa pa rin nila itong pasukin. Kaya naman naglista tayo ng mga magandang solusyon upang maitaboy ang mga langaw na ito sa ating tahanan. Iyan ay sa pamamagitan lamang ng pagtatanim ng ilang mga piling halaman o mga houseplant. Number 1. Tanglad o lemongrass. Isa ang tanglad sa pinakamahusay na halamang pantaboy o iniiwasan ng mga langaw. Ang malakas nitong lemon-like scent o amoy ay masama sa kanilang sensitibong olfactory receptors at nagsisilbing dahilan upang kanilang iwasan ang halamang ito. Number 2. Catnip. Ang halamang catnip na kilala bilang paboritong halaman at nilalarungan ng mga alaga nating pusa, ang siyang isa rin sa pinaka-epektibong pantaboy ng mga langaw sa tahanan. Ayon sa pag-aaral sa University of Nebraska, napatunayan ang halimuyak ng catnip plant o catnip oil buhat dito ay 95% mabisa sa pagtataboy ng langaw at iba pang insekto. Kaya nga mahusay itong itanim sa bakuran o kaya ay sa hardin. Number 3. Venus Flytrap. Hindi na nga nakapagtataka na sa pangalan pa lamang ng halamang ito ay panghuli na ng langaw.
Sapagkat ito talaga ang espesyal na kakayahan ng Venus flytrap. Ang halimuyak ng bulaklak nito ay umaakit sa mga langaw at pagdakay tumatrap sa kanila upang maging pagkain. Kaya naman mainam nga itong ipwesto sa bintana o di kaya naman ay sa gilid ng pintuan. Number 4. Chives. Ang chives o kutsay ay isang uri ng namumulaklak na halaman sa pamilya ng mga Amaryllidaceae. Nakauri ng sibuyas, bawang at mga leek. Mahalimuyak din ito katulad ng tanglad, kaya ito ay mahusay rin sa pagtataboy ng mga ilang insekto, partikular ng mga langaw. Number 5. Nasturtiums. Kung nais mo naman ng halamang hindi lamang basta pantaboy ng langaw at namumulaklak din ng mga makukulay at magaganda, ang halamang nasturtiums ang mainam para sa inyo. Mga halamang maganda sa paningin at kapaki-pakinabang ay mahusay din pala sa pagtataboy ng mga langaw. Kalakip nito ay siyempre laging takpan ang inyong pagkain sa mesa, laging panatilihing malinis ang paligid at maaari ding magsindi ng kandila o lagyan ng net ang pintuan man o bintana. Ikaw, may tanim ka na bang ilan sa mga halamang ating nabanggit? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.